Ano ba ito? Hala, di ba buksan? <laughs> Plastic kunwari ito. Hala, plastic lang. Hala. Nge, ang cute. Nge, ang cute. Sana all. Diba? Cute siya. <laughs> Sana all. Ito daw yung ano guys, sabi nila guys, ito daw itong ano, yung nasa ano baga sa FB na pangpaswerte. Ay, swerte kaya ito guys. Singsing. Nako, sana ay singsing. Yayaman ka nito. Size 7 pa. Diyos ko po, Panginoon ko. Ayan. Deng, ding, ding, ding. Pero hindi ko to susuotin guys, baka mangangati ako. <laughs> Ano ba yan?